Ubing. Galingan mo naman. Nakashoot na ako ng isa, kaya lang yung violet. Sabi mo kasi yung violet eh. Shishi. Na-shoot ko yun eh.
O, di ba? Nakakuha kami ng dalawang drinks. Wala kasi kami mahanap na seven eleven. Kaya nakashoot kami doon. O, di ba? Wais. Yun nga guys, sasakay kami ng boat. Ayan. Aray ko. Bababa na tayo sa ating hagdan na bato. Taga-Pinas naman!
Oh, ayan na. Tagalog.
Naka-drive.
Ano ba eh? Oh. Iiliko mo. Oh, iliko mo, i-straight mo.
Nakaliko ko na doon, doon pa yan.
Saan tayo pupunta? <laughs> Doon.
Wag ka talaga.
Iliko mo, iliko mo.
Nakaliko na nga ako. Ako driver, baka huwag ka mag-alala.
Hala, ang sakit na ng tumang ko. Sakit na ng tuhod ko eh. Parang ta.
Kapag ka dyan, tapos dito tapos kita. Uy, nakaigda ka nung bangkaan ka man di ay tama rin. <laughs>
Iliko mo.
Ano saan tayo liliko?
Doon.
Hindi, nakasurvive ang kapal nakakadayo. Uy.
Tara mo ah. Ah, banog ako.
Bangkaan ka di ay. Nakaigda.